Early signs na dapat tandaan na malapit ng manganak ang ating baboy. Una ay sobrang hingal na hingal yung ating baboy kahit na malamig yung paligid na animoy parang sinisikatan siya ng matinding sikat ng araw. Pangalawa ay ang kanyang paghukay sa sahig o semento na kanyang higaan ng kanyang kulungan. Ito ay tinatawag na nesting. Naghukay ang ating baboy sa kanyang higaan upang uh, kanyang gawing panganakan. Gumagawa siya ng kanyang pugad para sa kanyang panganganak. At ang pangatlo ay ang madalas na pag-ihi ng paunti-unti ng ating baboy na malapit ng manganak. Isa rin ito sa mga palatandaan na dapat nating bigyang pansin sa ating inahing baboy o baboy na malapit ng manganak. Ang madalas na pag-iihi ng paunti-unti ay isa rin sa mga senyales na meron ng discomfort sa kanyang sinapupunan. At ang pang-apat ay ang madalas na pag-inom ng tubig. Kaya't nirerekomenda ng mga eksperto na dapat ay meron tayong nipple drinkers sa ating kulungan para sa ating inahing baboy na malapit ng manganak. At ang panglima ay higa ito at tatayo. So ibig sabihin, sa stage na ito ay matindi na ang discomfort na kanyang nararamdaman. At ang pang-anim ay kapag pinisil natin ang suso o dede ng ating inahin ay may sumisirit ng gatas. Kapag napapansin natin na may sumirit ng gatas sa dede ng ating inahin, ibig sabihin, iilang minuto na lang ay may biik nang ilalabas ito. At ang panghuli ay meron na tayong makikitang mga dumi ng mga biik na lumalabas sa ari ng inahing baboy na malapit ng manganak. Kung alinman sa mga nabigkas ko ang mga senyales na inyong nakikita o napapansin sa inyong inahing baboy, ibig sabihin ay malapit na itong manganak. At dapat sa oras na ito, kailangan meron na tayong nakaprepare ng mga gamit o tools para sa panganganak ng ating baboy. Yun lamang po, maraming salamat, hanggang sa muli.